Ayan mga idol, dito ulit tayo kay Nanay Tasing ano. Meron tayong dalang uh, isang sakong uling. Saka merong mga nagdating na naman na damit. Nagagamit natin ito. Magagamit din to ni Nanay ano. Ayan, hatid natin. Tapos sign na lang natin si Nanay dito sa kanyang uh, lugar kung nagluluto siya sa umaga. Kasi araw-araw tuwing tanghali guys, pinadadala namin ng pagkain niya si Nanay Tasing dito. Uh, pinadadala ko kay Missus kasi may service naman na si Missus Ano. Maraming maraming salamat idol dun sa nagbibigay ng mga ganito kay Nanay Tasing ano. Kasi kung di dahil po sa inyo, di po namin magagawa yung mga ganitong bagay. Yung halos araw-araw kami da pupunta dito kay Nanay Tasing para dalhan siya ng konting tulong, konting pagkain. Maganda na rin po kasi yung nadadalhan siya ng pagkain, yung normal po, ano, yung natural na bagong luto o kaya yung binili natin dun sa tindahan. Kasi po nung minsan nakita natin yung pagkain niya, palibasa po bulag, napasok na pala po ng langaw, di niya po alam na gano'n na pala po yung nangyayari doon sa pagkain niya ano. Pero kailangan pa rin po niya magluto kasi isang beses lang naman po tayo nagdadala ng pagkain. Kaya meron po tayong mga dalang uling na ganito. Samahan niyo po kami mga idol. Galing naman ang service ni Missus ano. Ah, so yan guys yung nagdadala ng pagkain dito araw-araw tuwing tanghali. Si Agom. Mapanood niyo yung video niya. Magbibideo-video din yan ay. <laughs> Pagpapakain dito sa Lula Tasing natin. Kay Anastasia pala, ayaw niya tatawaging nanay.
Miss Natasha.
Ah, Miss Natasha daw pala ang gusto. Nagagalit pag Nanay Tasing, ano. Ay, mga daling parcel. Samahan niyo kami mga idol. Gitom! Angat na naman tayo, Tom. At uh, bida na naman si Idol Tom natin ngayon guys. Hindi lang puro sa karpa ito magaling guys. Magaling dito sa mga pasaanan ng uling. Oh ha? Ano kami mga idol? Kumustahin natin si nanay kung nandito. Kung nasaan. Oh ha? Parang nagbawag si nanay ng ano ah. Manok ah.
Ayo.
Hoy!
Kala ko hindi na nandyan.
Nasaan? Nasaan?
Ah!
Ah, ito po si Ka-Farmers.
Oo, oh, kain po.
Ay, ano po nangyari?
Anong nangyari?
Nagkakain. Ha, pakain po.
Oh, sige.
Aba, ano na iluto mo, Nay?
Oh. Awan ang tawag dyan, basta pighalo ko yan sa cup noodle sa kaiyong arroz caldo tinatawag.
Ah, ah okay, kanin.
Tapos yun ang ulam.
Itataas lang namin ito na kanin mo, no? Ayun, may arroz caldo po sa ka, ano po ito?
Oo, oh, itong sa cup, sa cup noodle.
Yung sutanghon.
Para man pala may balot, hindi pwedeng tubigan lang na nandyan sila sa kanilang.
Oh, ah, okay, masarap ang luto ni nanay. Tapos na na pong kumain.
Iyon, tapos na.
Ay, baka hindi pa po, sasandukan ka namin.
Ah, una, kinain ko yun na may arroz caldong parang may bihon. Tapos, nagkuha akong kanin, tapos nilagay ko ulit.
Ah, oh, so, so ayan guys. Pag maga pala, nagluluto talaga si nanay. Kaya tanghali na lang. Nay, dinadalhan ka ba dito ni Marisin nung
Hmm, bakit ako dinadalahan? Ma may lulutuin ako kung papunta nila.
Ah, dinadalhan ka po.
Tapos may mga baboy. Hindi ko yun.
Ah, ah, di mo vibes yung baboy.
Hindi ko yan vibe.
Gulay, nay, gulay.
Itong gulay parang may halo na awan ko taba ito ng baboy kung ano yun.
Ayaw mo din po ng baboy.
Ang lambot na malambot.
Manok, nay, manok.
Ay, ito na lang.
Gulay.
Maski magulay akong gabi.
Ah, okay. Pero nay,
Dami akong panggata.
pero nay, kay, nagdadala po talaga at meron pong may budget po talaga para sa araw-araw po yun.
Ah, opo. Sa, ah, ah, alam, bakit po?
Kahit isang bisis lang naman. Okay, ano nay? Oh. Oh, yun.
Ah, alam po.
Opo.
Sabi ko, itong sabaw hindi man masarap. <laughs> Sabi ko, hindi man, hindi man.
<laughs> Opo, gagalitan ko po.
Ah, <laughs> itong sabaw, wala man sarap.
Sasabihin ko po hindi masarap yung kanyang sabaw. Uy! <laughs>
Ah! <laughs> Ay, awan ko.
Ah,
Ay, masarap siguro ito sa kanila.
opo, siyempre.
Ay, may kanya-kanya man panglasa.
Sila nagluto nun ay. Ah.
Kung may nasarapan, may.
Nay, baka di ka pa tapos kumain.
Tapos na nga, kaya na nga ako.
Okay, may pananghalian ka pa mamaya, no?
Oo, ang dami pa nga yun.
Okay, sige. Taas ko lang ito, Nay, dito. At may dom, pasok po yung uling dito ni Nanay.
Eh, ano ko nga, sabi ko kung may magpasok na may pakpak. Diyan baga sa kardero, sabi ninyo may nagpasok na may Big ano ko nga itong parang masarahan.
Oh, langaw. Ah, Nay, may bago ka na naman ditong uling. Isang sako. Padala din po ito nung nagtutulong po sa inyo. Saka lab, yung mga bagong ano ni Nanay, pang... Ay, ni Nanay, ni Miss Natasha pala. Yeah. Ito po. Buksan mo nga, lab. Tingnan natin kung anong mga laman yan. Di ko rin alam yan eh. Basta nadating na lang po ito sa bahay. Pinasusuyuan po.
May nadala.
Wow!
May
Abay, isang
Abay!
nadala po.
bundle na pante.
Wow!
May nadala po niya. Ah.
May medyas.
Opo, ay may medyas. Pag nilalamig.
Wala ako. Galing sa ibang bansa.
Opo.
Alam sa bahay ninyo po.
Opo, nahatid lang po namin.
Ang gaganda ng panty po, ah, hawak niyo pa.
Hindi po talaga, hindi po talaga kami nanay ang nabili nito at wala po kami pambili niyan.
Ibang ano, yung
Opo.
May medyas po, oh.
Ayan. Medyas.
ah,
Parang hin, parang lawlaw man yung panty. <laughs> Parang ang laki man.
Hindi, kasya po yan.
Kasi ah, okay. Ay, ito ano yan?
kung ano, baka large,
Jack.
Ah.
ang laki nito ng large.
Jacket.
Ay, ang banas dito. Hindi.
Lagi man naka-jacket si Mister.
Ay, ito man, mapaligo sana ako kang isang araw, kaya hindi ko ito inalis. Tapos, sa, napagod na ako kung anong pigam ko tintin ko dyan.
Gaganda ng damit, oh. Hmm.
Hindi na ako.
Nay, sabi ni Marcel, pinaglaba ka pa daw niya.
Kasi naglalaba ako, naglaba din siya.
<laughs> Ah, na.
<laughs>
Okay yun.
Tapos,
May pajama po.
Okay yun, maganda yun, ganun. Di ba, Nay, kahit papaano nakakatulong kami kahit kunting bagay, baga.
Uh, opo.
Malaki man po baga yun. Mahal man iyo.
Mas lalo daw pong pinagpapala ang natulong sa kapwa.
Oo, oo. Mas pinagpapala ang nga daw kita tumatanggap.
Totoo man po yun. Opo, totoo po yun.
Oo.
Oh, ah, ano?
Ay, ang chikchi!
Ay.
Baklis!
<laughs>
Sexy!
Hindi ako masuot ng kay Nanay Love pag masuot ikaw.
Oh.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ang gaganda. Ito, mano, gusto mo nung isa to, pansiksi. <laughs>
Oh, wow, crop top! Mga crop top si Miss Natasha. Puro crop top.
Gaganda nito.
Pangdalaga talaga.
Ah. Uh, saka Nay, maganda na rin yung araw-araw na puntahan ka namin dito.
Mm.
Ano? Para kahit papaano,
Ang dami namang brown.
Kahit pa paano, kayo rin ang napapagod po.
nak pa, wala po yun sa amin, nanay. Kasi mga bata pa kami. Kain-kaya pa namin yan.
Puro crop top.
Para lagi ka namin nakikita. Ano, malay mo. Pag may nararamdaman ka, nanay, magsasabi ka po sa amin. Ano po, pag may sakit. Para masabi po natin dun sa ano. Saka nanonood man din po yung mga kamag-anak mo po. Yung nasa Batangas.
Hmm, masyadong pagod na. Nagkaka- Nagkukwento nga sila sa akin, nakita ko ano niya ikaw. Sabi ko, nandito lang man ako.
Opo.
Ay, doon ano yan sa YouTube.
Opo, napapanood po ikaw.
Sabi ko, nandito ako.
Para na
Bakit ako ninyo makikita nasaan saan?
nagpapasalamat nga po sila sa amin din kahit papaano.
May nasa Maynila, tapos
Yung opo. Opo, sa Batangas po, yung nasa Batangas.
may dyan, kung saan-saan man sila.
Yun, Mild, si Ate Mildred. O, ayan. Gusto nga po sana ni Ate.
Ay, si Mildred. Sabi may nakausap daw yun na vlogger.
Opo.
Sabi daw mapunta daw dito. Sabi man kayo nakwentuhan ko. Hindi niya ito mapunta dito at mayroon man sila doon. Dito mayroon din.
Ah, okay. Ay, paano nanay?
Di ko nga makita.
Ikaw na lang magtatabi nito.
Sige.
O di ba may hapon ka na magdala ng pagkain kaya? At meron pa naman pagkain si nanay.
Ay.
Nay, pinabilhan na kita ng posporo nung nakaraan.
Oo nga. Andyan nga.
Ayan na.
May lighter.
At kasi sabi, ay, nanay na naman, Miss Natasha.
May lighter nga.
Ah.
Kasi nagsabi lang ako, ang mga nagbibigay sa akin mga pagkain na hilaw, iyon ang hindi na uh, anong posporo di ka lighter.
<laughs>
Nagbigay lugod siya. Iyon, ano niya.
Oh, si Missus Ah, wag niyo po gagalitin si Missus ha.
Mm, mm, Baka.
Oo.
Oh.
Baka kasi iba po magalit yan. Okay.
Sabi ko nga, sabi ko magkain kayong langka. Ay, wag na. Di wag kung wag gayanayan ko. <laughs> Tapos nagtawa siya. Tapos ko, maliit lang daw sa
<laughs> Nandun nga po sa bahay, pina, kinain po namin kagabi.
Um, sabi ko, wag kung wag.
Yeah, mabait po ito si nanay, bibigyan, bibigyan po kami ng langka.
Pag nagreklamo sa akin, wag kung wag.
Hmm.
Gayaan ko. <laughs>
<laughs>
Pero di man ako galit na ganyan lang ako.
Yeah, gayon.
Parang agsi kong
Arang agsik lang pala naman si nanay. Hindi naman galit yun.
nagayan lang din talaga ako.
Oo.
Kasi minsan ang ibang tao parang pag alam niyang medyo mabait, parang dadaig-daigin siya na sir kung ano-ano. Tapos, <laughs> kasi pinakin ako.
<laughs> Ah, so ayan mga idol, paminsan-minsan pag napasyalan namin dito si nanay, imbis na malungkot kami sa kalagayan na, pinasasaya namin si nanay.
Natigil rin. Ah, ano lang yun. Hindi man. So,
O di ba? Tawa-tawa si nanay. Ang problema po dito nanay ay masyadong mainit, no?
hmm. Ay, kaya nga, mm, mapunta na ito.
Mm, ay, mm. Okay, sige po mga idol.
Ay, punong-puno dyan.
At uh, nakapagbigay na naman tayo ng konting uh, ano, at maraming maraming salamat po talaga dun sa uh, nagbibigay ng mga ganito. Ayan, sa mga pagkain kay Lola Tasing.
Salamat ba?
At talagang kung hindi po dahil sa atin din naman, di natin na ano ay wala po, hindi po nila mapapanood yung ganitong uh, kalagayan ni nanay. Kaya ngayon, di, nung nakaraan nga, nag, nagkikwento sa akin yung ibang tao dyan sa labas, na halos tatlong araw daw po kinakain ni nanay ay lagang gabi, gabi. Totoo po yun nanay, pag uh, minsan, kung, oh, pag uraro,
Hmm, di kaya uraro pag ano, ay, ay di ko naman nagamasan nga sa uraro. Pag hindi man yun namumulaklak, hindi makukuha ng laman.
oh yun, yun lang po yung, yun lang po yung nakakain niya dito talaga, nilagang langka. Kaya po maraming maraming salamat po talaga sa patuloy na nagbibigay kay Nanay Tasing.